Nahirapan itong si Tanggol na kumbinsihin itong si Fatima na itakas na umano ang pamilya nito hanggat meron pang pagkakataon para sila'y hindi mapahamak. At para mapasunod ni Tanggol itong si Fatima, nangako siya dito na siya na umano ang gagawa ng paraan para makalaya umano ang kapatid nito. Dagdag ni Tanggol, kalimutan umano niya ang ginawa ni Fatima sa kanya. Samantala sa kabilang banda, matindi ang galit ni Julio at Ramon ngayon dahil sa nangyari kay Tanggol. Kaya't si Ramon nagbanta ito ng hindi maganda sa pamilya Vito. Sinabi niya na siya umano mismo ang tatapos sa pamilya nito kapag may mangyaring masama sa kanyang anak. Sa kabilang banda, natakasan nga ni Marites itong si David. Pero hindi sukat akalain ni David sa kakahabol ng kanyang ina, si Ramon ang kanyang makasalubong. Imbis si Marites lang ang pakay ni Ramon, pero hindi niya pinalagpas ang pagkakataon na masingil itong si David nang makita din niya ito. Pero naglakas loob naman itong si David na makipaglaban sa mga tauhan ni Ramon, lalo na kay Ramon. Nilagay sa alanganin ni David ang buhay ni Attorney Vera at samantala kitang-kita naman sa dalawang mata ni Santino na si Ramon at Marites ay magkasama na. Pero hindi siya gumawa ng paraan para agawin ang kanyang ina kundi hinayaan na lang niya itong si Marites dahil inisip naman ni Santino na panahon na para isipin umano ni Marites ang buhay nito at nakikita niya na mas maluwag ang puso ni Marites kay Ramon. Habang abala naman itong si Rigor sa panibago niyang misyon, wala siyang kamalay-malay na sa kanyang pagbalik sa kanyang bahay, wala na itong si Marites at si David pa ay muling nag-agaw buhay ng dahil kay Ramon. Kabalik nga si Rigor sa kanyang serbisyo pero si Marites naman ay mawawala sa kanya ng tuluyan at mabago ang buhay nito. Napagtanto naman ng pamilya Guerrero na hindi umano ang mga Montenegro ang may kagagawan sa nangyari sa mga kaibigan ni Miguelito at nangyari kay Roberto, gayong napahamak naman itong si Tanggol at inaalam nila kung sino ang nasa likod sa pangyayaring iyon.